Sigurado ka mga bebe ko na wala pa nga kayong idea kung ano ngang uulamin nyo for today's video. Kaya ngayon nga ay magluluto nga tayo ng paksiw na tilapia.
Yo.
Nakapaghiwa na nga ako ng sibuyas, bawang at luya dyan sa mga oras na yan. Kaya naman nga, heto na nga lang pagluluto ang ating gagawin.
Kaya
Sabay-sabay na nga tayong maglabas ng kaserola o kaya mga kawali.
at
Uumpisa na nga natin sa paglalagay ng bawang, sibuyas at luya. At ito nga isusunod natin ay ito nga ating hiniwa-hiwang tilapia. Nahiwa-hiwa ko na nga po pala dyan yung tilapia at pinagdalawa ko na nga yung isang buo. Medyo mahal na nga ang presyo ng tilapia ngayon. Sa inyo mga bebe ko, magkano na ba ang isang kilo ng tilapia?
sa
Dito nga sa amin mga bebe ko ay nagkakahalaga na nga ng one sixty per kilo.
dito
Kaya naman nung nailagay ko na nga lahat ng tilapia dito nga sa ating kawali ay pinaibabawan ko na nga ulit ng sibuyas, bawang at luya.
kaya masarap
Nga sa tilapia mga bebe ko ang maraming rekado. Kaya naman medyo dadamihan nga natin ng luya, sibuyas, bawang para matanggal nga yung lansa.
kaya ng
At isinunod ko na nga lang lagyan ng paminta. At kasabay nga nun ay naglagay nga lang po pala ako ng asin at konting seasoning powder.
ta mer
Maya-maya nga heto nga yung pinaka main ingredient nitong ating paksiw na tilapia. At dyan nga sa mga puntong yan ay maglalagay na nga tayo ng suka.
at alam
Alam nyo po ba mga bebe ko, anong last time nga na nagluto ako ng paksiw na tilapia? May nag-comment nga po na malansa nga daw ang ganitong pagluluto ng paksiw na tilapia.
maya kaya
Kailangan daw mga bebe ko ay pakuluan ko nga daw po muna sa suka. Eh, lahat naman po ng paksiw na isda ay pinakukuluan talaga sa suka.
ka
Kaya naman nung nakapaglagay na nga ako ng suka ay sinunod ko na nga lagyan ng konting isinunod ko na nga rin po pala itong kanyang gulay.
ka oil
Sino po ba dito mga bebe kapag nagpapaksiw ay naglalagay ng talong?
sino pwedeng
Pwede nyo rin ho lagyan ng ampalaya kung gusto ninyo. Kaya lang ho, eto na nga lang talong ang mas gusto nga naming ilagay dito sa paksiw.
kaya
Kasama nga nun mga bebe ko, eto nga ang siling green. At nung mapagsama-sama ko na nga lahat ng rekadong ating inilagay dyan nga sa ating paksiw na tilapia ay atin naman na po itong pakukuluan.
at
Yan nga sa mga puntong yan mga bebe ko ay hindi ko pa nga po na isisindi yung apoy nitong ating kalan.
yan kaya
Kaya naman heto nga't isisindi na nga natin itong apoy.
at
Uumpisahan na nga po natin dyan pakukuluan nga itong ating paksiw hanggang sa maluto.
kaya
Hayaan nga lang po natin dyan hanggang sa kumulo at maluto nga yung suka. Heto lang naman po ang simpleng paraan ng pagluluto ko nga ng paksiw na tilapia. Kung gusto nyo ang haluan pa ng gata mga bebe ko ay pwedeng pwede.
kung
Sa mga mahihilig nga sa gata ay pwedeng pwede nyo pa nga yung lagyan ng gata ng nyog.
sa pakuk
Kukuluan nyo nga lang ho hanggang sa matuyuan nga ng sabaw hanggang sa magmantika nga yung nyog. Ay nako mga bebe ko, tiyak na marami na naman kayo makakain pag ganito nga ang inyong mga inulam.
ay
Sa ngayon mga bebe ko ay wala nga pong gata itong ating niluluto.
sa
Next time mga bebe ko, susubukan nga natin magluto ng ginataang tilapia.
to iba
Papakita ko sa inyo kung paano nga magluto ng ginataang tilapia. Kahit medyo may pagka-pricey nga ang tilapia ngayon, kung talaga namang nakakakain ka na ay bakit hindi ka magluto?
pia
Ay Diyos ko, uunahin mo pa ba yan pagtitipid kung talaga namang takam na takam ka na sa paksiw na tilapia?
ay kaya
Kaya naman fast forward na nga tayo dyan mga bebe ko. At heto nga't nakapagluto na nga tayo ng paksiw na tilapia.
at
O diba, napakadali lang naman talaga magluto ng paksiw na tilapia.
o ila
Lalagay mo lang yung rekado at maglalagay ka lang ng konting suka.
paka
Kukuluan mo lang ito hanggang sa maluto.
to
Siyempre, titikman mo naman kung ano nga ang magiging lasa ng iyong paksiw na tilapia.
at
At after nga ng ilang minutong pagluluto, heto nga't nakapagluto na nga tayo ng paksiw na tilapia. O diba, napakadali at napakasimple lang nga ang ating Niluto for today's video.
ya
Kaya naman hanggang dito na nga lang itong aking video.
Kayo.
God bless!
God.
Bye!